Yes! Nagbigay linaw si Wilma Doesnt matapos niyang mabuking umano ang tungkol sa relasyon ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Bakit daw kasi siya tila kino-question? Narito ang nakakatawang paliwanag ng komedyana. Roll B T R.
Ay, di na. Ay, Wilma doesn't give hints. Oh, ano kayo? Kayo ang gulo-gulo nyo. Tapos, Di ba?
Explain mo, explain.
Okay. Ano, anong headline? Wilma doesn't give hints.
Wilma doesn't give hints.
O, bakit niyo kino-question na yun? Wala akong hints. Sabi nga sa'yo, ito naman madamot, ayaw magbigay ng hint. Okay. Nung tinanong ako kung sila ba, sabi ko, eh kasi lagi sila sa tent eh. Oh, masama ba yun? Tapos, ah, sila ba? Parang. <laughs> Tapos, yun yun. Oh, tapos yung nag-headline, Wilma doesn't give hint. So, hindi yun totoo. Hindi ako nag-
Wilma doesn't said. Doesn't nga, di ba?
Ayan, medyo nilulusot niya doon kasi 'di ba, yung headline kasi Wilma doesn't give hints.
So, nagpaliwanag. Oh. Oh.
Parang ganon. Kasi pag kung isipin mo, kung inalis mo yung doesn't, Wilma give, parang ganon.
Mm.
Wilma gave hints, parang ganon. 'Di ba? So doesn't, ini, ano niya, nilulusot niya. Kasi nga naman medyo ano siya doon eh. Medyo, kasi siyempre mahirap nga namang umamin para sa ibang tao, 'di ba? Pag ikaw yung nangunguna.
Mm.
So medyo nilulusot niya.
Pero, pero binibisto naman ni Wilma Doesnt na nagkukulong daw sa loob ng tent ang KimPau, di ba?
Oo. Yes! Oo.
Mm.
Sinabi niya, di ba?
Correct.
Na nandun siya, kaya sabi niya talagang magjowa na rin yung dalawa. Pero siyempre, wala pa rin pag-amin sa dalawa, di ba?
Wala.
Correct.
Kaya ito pa, sabi pa nga ni Paulo, nandun daw sila sa tent kasi minsan nagpa-practice sila ng kissing scene, di ba? Bago yung actual take, di ba?
<laughs>
So, pero sabi niya, parang gino-joke-joke niya lang yun, no?
Oo.
Di ba?
Correct.
Pero pwede.
O kaya pala sabi ni Wilma, 'di ba? Parang ano, 'di ba? Parang pag nagkukulong sila sa tent.
Ah, parang ako sa tingin ko, pwede naman practicein para, di ba, meron nga tinatawag na, ano ba yung, yung parang, may bago yung actual take, di ba?
O, 'di ba? Tala-
Meron kayong bonding, bonding rehearsal.
Rehearsal.
O bale mo, parang ayaw nila na may nakakakitang
Rehearsal.
Minsan may sensuality workshop, 'di ba?
ibang tao. Ayan! Yan sinasabi sensuality workshop.
Oo, ganon.
Pero 'di ba tina tinatanong ka, ano sabi sa'yo ni Kim nung nakita ka niya?
Din yun.
Ay, <laughs>
Ay, eto na!
Oh.
Talbog ang lahat ng kakos ko dito. Alam niyo, sabi ni Kim Chiu, nung nakita niya ako, lumapit ako, may picture ako sa kanila ni Paulo.
Oh.
Kuya Romel, parang hindi ka tumatanda.
Ay,
Ay,
Oh, sabi niya.
bongga.
sobre.
At,
Mm.
Oo.
at nung sinabi ko ha, na, oy, lagi na kayo binabalta sa Marisol Academy, kayo yung mga, oh, alam ni Kim Chiu.
At
Sagot naman ni Paulo, ay, kayo pala yung Marisol Academy. Ibig sabihin, may hindi nakakapanood si Paulo, pero may nagkukwento sa kanya.
Oo. Kwento, yes.
Kaya si Kim Chiu, alam niyo ba, sabi ni John, ni Kim Chiu, Marisol Academy, Marisol Academy, gumagal.
Academy, yes.
Hindi ko lang nakunan, si, di ba?
Oo, yung reaction ni ano.
Sabi ni B J, sana nakunan. Hindi ko nakunan kasi parang naano ko, sabi ni Kim Chiu.
Wag mo muna kasi i-play yung Junjun.
Oo nga.
Oo.
Binabanggit niya.
Kaya nung sabi talaga ni Kim Chiu, talaga, super touch ako.
<laughs>
Kuya Romel, hindi ka na Mukha kasi Junjun.
Hmm.
Sabi,
Ay!
Ah.
ay, ano ba yung Junjun na yan? Walang Junjun. Di ba? Kinuwento ko agad kay Mildred. Sabi ni Kim Chiu, di daw ako tumatanda, sabi niya.
Kaya nga nung ano, nakasama ko si Paulo, 'di ba? "Ay, alam na alam mo ang mga tungkol sa amin, ah."
Oo,
Oo nga.
Sabi niya, "Ay naku, araw-araw namin kayong binabalita."
oo.
"Ah, talaga?
Alam mo, in
Thank you." Sabi ni Paulo.
Oh, kasi hindi, kasi ganito yon, yung mga
fairness,
Hmm.
artista syempre very active sila sa social media nila. Yung mga fanay, nagpo-forward dyan.
Oo.
oo.
Oy, salamat ha, dun sa mga fanay.
Oo.
At ang taas-taas, ilan ang views natin ngayon?
Thank you, Kim Pao.
Live viewers natin po sa D W A R
Hmm, oo.
Wow!
Abante Radyo, one point one one K
Mm.
Yes!
views. Syempre, ang ating Abante Teletabloid, seven hundred seventy-one views.
Million! Thank you!
At syempre, ang
Maraming salamat po. Mm.
At abangan nyo po,
Y T natin is three hundred seventy-two.
abangan nyo po ang KimPau sa aming
Wow!
Oo.
Star Awards for Television na gaganapin po sa March twenty-six after the show.
At masusurpresa kayo before, before the block screening.
Ay, hindi, March twenty-three. Abangan nyo po ha. Bag, yep.
Oy!
Abangan nyo po, KimPau sa Star Awards for T V.
At inuulit ko po namin, napakabongga po
Oo.
Yes.
talaga ng mga host namin sa thirtieth Star Awards for Television.
Star Awards.
Mm.
Makakakwentuhan kaya natin doon yung isang host?
Malay nyo, isa
Oo, mm.
Malay nyo.
sa mga host dyan ay si Kim Chiu.
Ah,
<laughs>
Mm.
<laughs> oo.
Alam mo na, Marcelita, sumama ka na sa amin pagdating mo ng Pinas. Pero ang chocolate ha, kahit
Ah, paulit-ulit sa
Ay.
chocolate ha, chocolate lang, okay sa akin chocolate.
chocolates, ha? <laughs> Oo.
Alam mo na, Marcelita, Kim Chiu, baka maging host namin.
Oo.
Alam mo na.
Correct. Ayan, pero bago yan ha, batiin na natin sila.
Oo, naku. Ang bilis ng oras.
Alan Pasamonte, sabi niya, Junjun.
Hi, Alan!
Ay, <laughs> three hundred ninety-five na!
<laughs> Junjun! Wow!
Grabe, ha? Umaakyat, Sir Romel, nakakatuwa ka sa Junjun. Sabi ni Sweet Rose.
Hi, Sweet Rose Ancheta!
<laughs> Sabi Marcelita,
Hello!
Sweet Rose, thank you.
yes, Marcelita from U K, grabe, kilalang kilala talaga yung ni Kim kasi Kimi Rad pa lang, kilala na nila kayo. Oo, naalala mo yung picture na pinakita natin, di ba?
Oo. Kimiran, papakita ko sana kay Kim Chiu yung birthday niya, yung debut niya, kaya ando si Paulo, baka mag-jamming.
Oo. Oo.
Kaya hindi ko pinakita.
<laughs> Oo, yes, ayan. Mamaya basahin naman natin yung iba, pero ito na nga.
Oo, hello muna kay ano, kay Ramil Cruz at saka kay Conels Dizon watching from K S A, ayan.
Oh, correct. Yes. Oo, eto na. Eto na nga kahapon, di ba, nasa MediaCon nga kami ng pelikulang, ah, ano ba yun?
Mm.
Nawala na naman sa My Love Will Make You Disappear.
My love will make you disappear.
Alam mo, nalilito kasi ako nung What's Wrong with Secretary.